Hello everyone! Ayan guys. O, diba?
Ay, iwan na namin yan, ha? Kayo na bahala dyan na tatlo.
Ako Kuromi!
Magkano yung Kuromi?
Wala pa akong Kuromi.
Ah, wala silang Kuromi. Oh. Hindi na, wag mo si Pagpag Kuromi. Wala pang Kuromi. Ano ba? Ito na rin sa'yo? Bibilan sa me?
Gusto mo?
Oh, yun pala eh. 16 na rin ang kunin mo.
Yung anak mo nakatingin din sa'yo.
<laughs>
Naka na tayo, yabe. Hindi na, ito lang, be. Paano nga, be? Isang ano, size 16 din siya, me.
Dapat mas malaki para kasi madali siyang ano eh. Tawag nun?
Kuhaan ko kayo ng 16.
Yun ang pinakamalaki ng ano.
8. 16?
16 na to, ma'am. Kuhaan ko lang.
Oh, patingin nga ng ano.
14, ma'am. Ganito po yung 14 namin, oh.
Ha? Ay, hindi yung 16, yung malaki.
Kuhaan lang ko.
Tingnan ko lang. Sigurado ka, princess? Ay, kung maliit, hindi pwede to.
Ayun, nakuha niya ka ng 16.
Kung hindi pwede.
Ang cute nga nito, me, ah. Kuha ko rin sa Arkisha, tatlo sila. Ba, Diyos ko, magkaparehas.
Oo, para parehas sila.
Para parehas sila.
Kaso mabilis to kay Arkisha, maano, me.
Hindi, kuha ka ng medyo malaki.
Maliitan. 16 na kasi yung pinakamalaki.
Oo, yun. Ganito na lang.
Parang malaki naman yata.
Malaki naman.
Ito, maganda.
Tsaka stretchable. Yung short, kasya talaga. Kasya ko nga yan eh, pag isuot ko eh. Kaso, 400.
Arkisha! Gusto mo rin to? To?
Hala. <laughs>
Terno kayong tatlo? Para kayong ano ah.
Wag na yan, bibi.
Atina!
Card.
Add to cart.
Atina, likot na. Wala na po. May 16 pa doon.
Ilan piraso?
Tatlo.
Ay, tatlo, ma'am.
Wala na bang mas malaki pa sa 16?
16 na yung pinaka-biggest size, ma'am.
50? 50? Ano?
16.
Ah, yun lang ang pinaka...
Pinakamalaki.
Walang 18.
Wala nang mas malaki.
Isa pa, ma'am, kuha na.
Pero yung short, malaki ano? Yung short, malaki.
Pero pinahihila naman siya.
Oh, stretchable naman.
Nahihila siya. Nahihila.
Sabagay, stretch naman. Pwede kung straight. Maganda din pag...
Kuha mo nga 14 dyan, oh. Try mo kay Carla.
Ay, hindi. 16 si baby. Hindi pwedeng 14 yan dahil maliitan.
Oo nga eh, kasi sadyang maliit.
Maisuot lang panandalian.
Si Arkisha. Arkisha! Halika nga dito. Mukhang si Arkisha maliliitan niya.
Yay! Same kami na Arkisha Idol. Why?
Kung stretch naman, pwede. Ay, okay man mi. Kasya man, maluwag pa pala, oh. No, maluwag pa.
May damit pa kasi.
Oh, kahit may damit pa siya, pero maluwag lang sa kanya, maluwag pa. Bebe, halika, sukat mo nga. Ay, tingnan mo lang yung ano kung pwede. Sukat mo. Itong blouse.
May less pa to, ma'am.
Iba sa'yo, iba sa
Ano, ma'am? May last pa ata yung
Dali lang pag... Uy, ay, bakit po yun sa'yo? Uy, sa akin yan.
Hindi ko na ipa-register na. Ate Labi, asan yung ano niya?
Sigurado ka bang gusto mo yan, anak?
Ba yun yung sukatan?
Sa may tabi po ng ano, cashier 27. Doon.